O pre, napunta ka rito. Ano nga palang sadya mo dito?
Pumunta lang naman ako dito para maayos ko yung pamilya ko, ang mag-ina ko. Pero hindi ko alam na may kasama siya. Sorry pre ah, pero gusto ko lang mabuo yung pamilya ko.
Ah, pre, alam mo kung yung sinasabi mo yung tungkol sa anak nyo, eh wala namang problema sa akin yan. Kasi tatay, tatay ka pa rin naman yan eh. Pati sa totoo lang kahit saan natin dalhin, ikaw pa rin yung legal na tatay ng anak mo.
Mm. Pero salamat doon na naiintindihan mo ako pre. Pero gusto ko talagang mabuo yung pamilya ko. Salamat sa pag-aalaga pero gusto kong mabuo yung pamilya ko. Ah, tsaka pala tol, ah, hindi ko naman intensyon na masira kayong dalawa. Hindi ko lang talaga alam na meron na palang iba. So ayokong masira kayo. Salamat tol. Pa, alis na muna ako. May kausapin lang ako. Salamat.
Ano yun? May usapan pala kayong magkita. Hindi mo man lang ako na-inform.
Hindi ko ba nabanggit? Ak- akala ko kasi nabanggit ko na eh. Nawala pala sa loob ko.
Pati yung ano yung sinasabi niya na parang gusto daw niyang buuin ulit yung pamilya niya. Sa akin naman, okay lang kung magpapakatatay siya sa anak niyo. Pero yung sinasabi niya, hindi ko maintindihan eh.
Ah, kasi nabanggit nga niya na gusto niyang makasama ulit kami ni Ivo. Eh, sinabi ko naman sa kanya, sige, kung gusto niyang bumawi sa bata. Pero, di ko naman kasi sinasadya na makalimutang sabihin sa'yo. Tsaka pasensya ka na. Tsaka salamat din kasi hindi ka pumutok kanina, hindi ka, hindi ka nagalit sa kanya.
Alam mo, sa mga ganyang bagay, naiintindihan ko naman. Lalo-lalo na kung sa anak niyo yung pag-uusapan niyo. Ang sa akin lang is, katulad kanina, hindi ka makapagsalita, ang tahimik mo. Ano bang plano mo?
Mm, hindi ko pa alam din eh, pero hinahayaan ko munang makita niya muna yung bata. Ayos na din yun kasi at least nagkaharap na kayo.
Daddy,
Mm, yes, anak.
may, may nabubuli ako sa school.
Bakit, nak? Anong ginagawa sa'yo ng mga classmate mo?
Hindi eh, ako, you, you didn't look like me.
Hmm?
Tapos po, di ko ikaw ang daddy.
Alam mo, nak, huwag mo na isipin yung mga nambubuli sa'yo sa school, ah. Di ba alam mo naman ako si Daddy?
Yes.
Kasi bata ka pa kaya hindi mo pa ako siguro ganun kamukha. Pero paglaki mo, don't worry. Magiging kamukhang kamukha mo si Daddy. Mm, nagugutom ka na ba?
Yes.
You want fries?
Yes.
Oh, let's go to fast food and buy some fries, okay? Let's go.
Hmm, tubig mo.
Himala. Parang ngayon mo lang ako din naasikaso.
Sensya ka na. Ang dami lang kasi ako iniisip eh. Tsaka inasikaso ko kanina si Ivo. Parang ang sama ng pakiramdam niya eh. Tsaka ano ka ba? Huwag mo nang palakihin yung bagay. Hindi naman araw-araw nakakalimutan kitang asikasuhin eh.
Hindi naman. Napansin ko kasi simula nung dumating yung ex mo, nagkausap-usap tayo, eh parang aburido ka, natataranta ka. May problema ba tayo?
Ano ka ba? Huwag kang magsisimula ng topic na pag-aawayan natin.
Hmm. Sige na, hayaan mo na. Kain na lang ako. Ikaw ba kumain na?
Hmm, tapos na ako.
Sige, kain muna ako. Pre, salamat ah, at pinaunlakan mo yung imbitasyon ko sa'yo ah.
Wala yun. Kumusta pala?
Ito na nga pre, regarding kay Casey tsaka kay Ibo.
Mhm.
Lately kasi si Casey, ano mo yun, simula nung dumala ko sa bahay, nag-iba na yung attitude niya. Parang lagi siyang aburido.
Mhm.
Hindi niya na ako naasikaso. Tapos, ayun, minsan maliit na usapan, uminit yung ulo niya. Pati si Ibo, marami na rin tanong eh. Madalas, nabubuli pa sa school. Nauubusan na rin ako ng isasagot sa anak mo. Siguro, it's about time na let go silang dalawa.
Teka, totoo ba yan?
Oo pre, kung yun yung ikakasaya ni Casey eh.
Ah, bro, ah, no offense, pero ayoko kasi masira yung relasyon nyo. Pero kung totoo, gusto ko kasi talaga mabuo yung pamilya namin.
Ako naman, gusto kong maging okay kami ni Casey kaso lang, alam mo yun, kung saan maging masaya si Casey, masaya na rin ako. Siguro ito yung pagkakataon na maging masaya siya.
Kung iyon naman yung decision mo, tatanggapin ko naman. Salamat sa'yo, pre.
Pero pre, isa na ipapangako mo sa akin ah. Pag mo na ulit sasaktan si Casey tsaka si Ibo ah. Alagaan mo silang mabuti.
Huwag kang mag-alala, pre. Lahat gagawin ko. Hindi hindi ko na gagawin ang ginawa ko dati. Makakaasa ka. Tsaka, ako na rin bahalang magpaliwanag kay Ibo. Makakaasa ka.
Inaasahan kita pre ah.
Salamat.
Ganda, no?
Yes. Ito mo, lagi nagkikild ako.
Mm. Wow, very good ah.
Ang galing mo naman dyan.
Bakit galing naman yung hiding spot niya?
Oo. Ha?
Yung si Dylan Pogi.
Hello. Oo, ba't nandito ka? Rai?
Ang ganda niyong pagmasdan, no? Para sa ito, Casey. Pati, ito na rin yung tama para sa'yo, Casey.
Can't stand the thought of losing you.
Thank you.
Tell me, do you think of me too? Cause every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart.
Bugok!